Hello mga kapogi. Nandito ako sa Dollarama. Maghahanap ako ng magagamit sa ano, magagamit sa bahay. Maraming mura dito. Pagka bibili ka dito sa Dollarama, tulad ng mga pasong maliliit, tulad dito, mga container. Magaganda yung container. Saka mura din ang mga sabon dito. Pagka punta sa malalaking grocery market, sa mga mahal na yan, dito mura. $2, $3 mabibili. Kaya dito na ako muna sa Dollarama. Kung bibili kayo sa Superstore, Walmart, medyo mahal doon. Dito, kung bibili kayo ng paso, ayan. Mga pasong plastic. Marami. Lalagyan ng basura. Lalagyan ng laundry. Stool. Bili ng stool. Masyado mababa yung ano naman nila. Hanap ako ng baterya. Saka yung hook. Kailangan ko yung hook. Makakabili nun. Kaya tayong hook eh. Makakabili ng hook. Dito yata eh. Ito, mga mura shampoo dito. Sabon, oh, mura. Makabili ng tok. Gloves, tok. Magwi-winter na eh. Makabili ng tok. Ano medyas? Bili muna ako ng baterya.